Naka-aircon man ang conference room sa ikapitong palapag ng Metron Tower, tila kumukulo pa rin ang init na galing sa mapanuring tingin ng mga kabataang nakaupo sa ikatlong hanay. Biyernes ng umaga yon at karamihan sa kanila ay associate o analyst sa kani-kanilang bangko at tech startup. Ipinadala ng opisina para umattend ng tatlong araw na Next Gen Business Strategy Bootcamp. Maaliwalas ang ilaw, makintab ang mesa, at sa harap ng projector screen, nakasulat ng malaki ang pamagat: Business Strategy, Breaking Old Barriers. Abala ang lahat sa pag-uusap habang hinihintay ang unang resource speaker, isang bantog na serial entrepreneur raw mula Singapore, ayon sa programa. Sa likod, tahimik na pumasok si Mang Mateo Andrada, animnapu't anim na taong gulang. Nakabarong Tagalog na medyo kupas at salawal na pinatungan lang ng lumang sinturong balat. May hawak siyang folder na siniksikan sa loob ng dilaw na sobre. Nakabitin sa bulsa ng barong ang I D holder na bakante pa ang name card. Umupo siya sa pinakagitna ng unang hanay, diretsong sa mesa, at nagsimulang magbuklat ng ilang dokumento. Mga spreadsheet na kulubot na ang gilid at blueprint na may lapis na anotasyon.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ikomento sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng Inspiring Story School araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Napatingin sa kanya si Angela, H R specialist ng global I T firm, at si Martin, twenty-eight anyos na marketing strategist. Nagkatinginan ang dalawa at nagkunwang inamoy ang kape, sabay pabulong. Ha? Lolo vibes kayang mag-training dito? Baka naghihintay lang ng anak. Mukhang na wrong room, tugon ni Martin habang pinipigilan ng tawa. Hindi kalayuan sa likod, naggiggle ang tatlong trainee. Si Brianna, si Jake at si Elaine. Si Jake mahilig manukso. Kumaway pa ng mahina sa likod ng leeg ni Mang Mateo. Patawa-tawang ginagaya ang pangungulubot ng noo nito. Makalipas ang limang minuto, pumasok ang event coordinator na si Ivy. Bitbit ang mikropono. "Good morning, everyone. Welcome to day one of the bootcamp." Sigawan, palakpakan, may kumukuha pa ng selfie. "In a few minutes, our keynote speaker will arrive. Pero while waiting, please settle down. We'll start with an icebreaker." Umikot si Ivy, pasimpleng hinanap sa listahan ang pangalan ng V I P. Lumingon at napansing may nakaupo nang matanda sa gitna.
"Sir, are you joining the workshop? We can assist you to the business owner's track if ever," magalang niyang sabi. "Ayos lang, iha. Dito lang ako." Lumipat si Ivy sa stage. Nag-tweak ng slides. Pagkatapos ng icebreaker na puno ng tawanan at balibagan ng sticky notes, nagdim ang ilaw at lumitaw ang slide na "Keynote Speaker, Mister M H. Andrada, founder of Polaris Pacific Logistics Holdings, awardee of ASEAN Entrepreneur of the Year." Sumiklab ang bulungan. "Uy, yan yung may hawak ng halos kalahati ng regional shipping routes. Seryoso? Billionaire yun. Sabi sa LinkedIn, dropout lang daw yan pero genius." Habang nagpapanik ang lahat, naghahanda ng phone para mag-vlog, lumapit si Ivy sa pintuan, nag-aabang ng pagdating ng kilalang tycoon na inaasahang nakasuit at may entourage. Wala. Sa gitna ng pagkalito, nag-angat ng kamay ang matandang nakabarong. Mahinaong tumayo. Tumapik sa mikropono. "Magandang umaga," sabi niya, bahagyang paos. Sandaling katahimikan. "Ako si Mateo <laughs> Habagad Andrada. Yung dropout na binanggit niyo sa slides." Sabay lampas sa liwanag ng projector, lumitaw ng buo ang mukha niyang pinagtagni ng kulubot at ngiti. Napatapaik ng bibig si Ivy. Ang mga trainee ay napatulak sa silya, dumapo ang hiya sa mukha. Si Angela at Martin ay nagpalitan ng mukhang nanigas. Si Brianna naman, sabay pikit at pigil sa tawa na ngayon ay naging inis sa sariling asal. Hindi nagpakita ng galit si Mateo. Tumikhim lang. Iniligpit ang folder at pumwesto sa center aisle. "Maraming salamat sa mainit at ha, malamig din naman na pagtanggap," biro niya. May kislap ng kabiruan. Walang nakatawa. Sadyang tinamaan sila. Itinuloy niya.
Labing-anim na taon akong bodegero sa pantalan bago naging supervisor. Dalawamput dalawang taon bago nakaipon para mag-charter ng unang bangkang kargamento. Sa dami ng seminar na pinuntahan ko noon, laging nakakalimutang itanong ng speaker, kumusta ang taong pinakabagong salta? Kumusta ang tahimik? Kumusta ang hindi mahalata? Nagsimulang mag-flip si Mateo ng slide. Larawang grainy ng lumang barge, lumang resibo ng variety store, at lumang larawan ng sarili niyang binata pa. Ito ako, nineteen eighty-two, nakasando at tsinelas, nagbubuhat ng sako ng bigas, pinagtawanan din minsan.
Tumawa ng mahina ang iba, di alam kung dapat. Isa pang click. Graph ng growth curve ng Polaris Pacific mula forty thousand pesos capital hanggang multi-bilyong fleet. Pero hindi hinuhusgan ng damit ang direksyong pwede niyong abutin. Habang nagsasalita, unti-unting nawala ang pang-uuyam sa mga mukha ng kabataan. Napalitan iyon ng pagkabighani. Maitim na pala ang kukong si Jake kung kumuyom, pinipigil ang hiya. Si Angela, nag-backspace sa tweet draft na "Lolo in the wrong room." Si Martin, tumatango-tango, nag-take notes. Character counts more than credentials. Nagkwento si Mateo ng anim na pagkalugi, tatlong bagyong lumubog sa barko at isang beses na niloko siya ng sariling pinsan sa kontrata. Pinaandar niya muli ang slide, quotes mula sa sariling lola. "Kung hindi ka pautangin ng bangko, pautangin mo ang sarili mo ng tiwala." Sumipol ang crowd sa paghanga. Lumipas ang labing limang minuto, nagtanong si Ivy, "Sir Mateo, paano niyo hinarap yung una niyong investors na mukhang hindi naniniwala sa inyo noon?" Sagot niya, "Pinakain ko sila ng kape at tinapay tuwing pupunta sila sa warehouse. Kapag busog na ang tiyan, lumalambot ang paghuhusga." Tawanan sa bulwagan. Sa Q and A, inilapit ni Brianna ang mic, nanginginig, "Sir, sorry po kanina pero totoong tanong, may tips ba para sa Gen Z na sobrang conscious sa image?" Umiling si Mateo. Ngumiti. "Mas mainam kung conscious ka sa pangarap mo kaysa sa hitsura. Pero kung masipag ka, darating ang panahong ang pangarap mo ang nagbibigay ng bago at maaliwalas na itsura sa'yo, hindi baliktad." Pagkaraan ng isang oras, nakatayo ang lahat sa standing ovation. Tinapik ni Mateo ang I D sa bulsa. Inikot sa daliri. "Bago ako umupo at makinig din sa inyo, may pakiusap ako. Sa susunod na may papasok na mukhang luma ang kwelyo o kulubot ang papel, tanungin niyo muna kung ano ang laman ng utak, hindi ang kwelyo. Baka nandoon ang susunod na diskarte na magpapaamat sa kumpanya ninyo o sa buong bansa." Pagkatapos ng palakpakan, lumapit si Angela, inabot ang kamay. "Sir, natamaan kami. Ako po yung H R head dito at gusto ko pong ayusin ang unconscious bias training namin." Si Martin, nag-abot ng calling card. Si Jake, tahimik na inabutan si Mateo ng sticky note. "Sorry po, sir. Salamat sa inspirasyon." Tinupi ni Mateo yon, inilagay sa dibdib at bulong, "Ayos lang, lahat tayo may pagkakataong matuto." Sa pagtatapos ng araw, kumalat sa LinkedIn ang larawan ng kwartong nagtaysiwan para kay Mang Mateo. Caption, "Never judge brilliance by wrinkles." At sa bawat share ng post, pumalaot tulad ng barkong inaruga niya ang aral na kung minsan, ang pinakamatalas na estratehiya ay ang pagpapalawak ng puso bago pa man dumilas sa dila ang mga planong ipinagmamalaki ng PowerPoint.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.